Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon ngayon itong post ni Attorney Rowena Guanzon 33 minutes ago. Sabi niya, "Di expected ni Lacson ito ah." <laughs> Ano yung hindi expected ni Senator Lacson? Binasa ko ang mga comments, yung biglang pag-appear ng surprise witness ni Senator Marcoleta. Maraming nabulaga. <laughs> Hindi nila akalain na mayroong isang witness na to me, napaka-credible ah. May nagsasabi na hindi daw credible. <laughs> Hindi. Grabe yung kanyang testimony. Very... Ako, nung nasa serbisyo ako, ilang beses akong nag-imbestiga ng mga sundalo na nasasangkot sa mga kalokohan. Malalaman ko ang isang sundalo kung nagsasabi ng totoo o hindi. Ano lang sa pagsasalita. Kasi ang tatay ko, siguro, ano, investigador yung tatay ko ng PC. Matagal siyang investigator. So, ako, nung tinyente, kapitan ako, nagbo-volunteer akong mag-imbestiga eh. May, ano ko, nag-enjoy ako. So, masense ko yung nagsisinungaling o hindi. Ito, 100% sure. Yung mga sinasabi niya, very credible. Kasi nga, ano ba ang motive niya na lumabas? Delikado ang buhay niya. At sabi niya, "Para sa kinabukasan ng aking mga anak, ay nagsalita ako. Sana tulungan niyo ako, i-under niyo ako sa Witness Protection Program dahil nanganganib ang buhay ko at aking pamilya." So halos lahat nabulaga. <laughs> So, I don't know kung inaasahan ba ito ni Senator Lacson? Inaasahan ba ito ni Senate President Sotto? <laughs> Sa buong bansa, Eat Bulaga. Oh, ito, pakinggan natin ha.
Sama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para
Ito, dating Marines pala ito. Nasa intelligence. Nagtrabaho bago siya nag-retire. O, ulitin natin ha.
Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
<laughs> Basura.
Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magdi-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay, ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co, at sila ang mga detail sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura, kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po, nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito Ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko.
We go by
Nagtatrabaho lang po kami.
Grabe, oh. So, ganito yung nabasa kong mga post. Itong dating sundalong ito, ang una niyang kinontak si dating Congressman Mike Defensor. Nilahad niya ang kanyang nalalaman. Tapos si former Congressman Defensor, kinontak niya si <laughs> Senator Marcoleta. At ito na nga, buong bansa Eat Bulaga. Yun, hindi nila inaasahan na may magdadawit na kay Speaker Martin Romualdez. Again, sinasabi ng iba, may nabasa ko isang post na ano-ano daw yung kanyang inconsistent daw. But then sa mga napanood ko ng pagsasalaysay niya, para sa akin, consistent. So, ano kayang kahihinatnan ng testigong ito? Sana maproteksyonan siya. At sana wala nang panig-panig dyan, ano. Katotohanan lang ilabas kahit sinong masagasaan. Huwag na tayong magtabunan. Kasi ang kawawa, ang millions of Filipinos nabibiktima ng baha. Salamat mga kaibigan sa inyong pag-subaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano ko sa saging lakatan ni Manoy Sidrino nga namunga na. So muna ni ang iyang saging lakatan nga namunga na oh, iyang pagaputoson para nga sinaw ug maayo ang iyang bunga. So pila na Manoy kasipi gani Manoy?
Siyam.
Siyam.
Oh, siyam.
So daghan gyud ang iyang bunga kay siyam man gyud ka sipi. Oh. Oh, gisandayan lang gyud kay taas kayo nga saging oh. Ang lakatan kay tambok man gud.
Salamat kayo sa Ginoo kay niunod ang akong saging. So, dako kaayo salamat sa
Mm.
Kay naman salamat sa nagsuporta nga padayon among pagpananom.
Salamat kayo sa nagsuporta. Hinaw, padayon gid
Ang atong pagpananom. So salamat gid kaayo sa Ginoo nga namunga na among saging lakatan oh. Ug karon naa na sad ko sa saging lakatan ni Mano Iking. So siyam gyapon ni siya ka sipi. So daghan gyud ang mga bunga sa among saging lakatan. So muna ni ang iyang unang tanom. Ning tanom ni Manoy Iking nga saging lakatan, 180 ni siya. So daghan na gyud, sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan. Karon mao pod ni ang saging lakatan ni Manoy Boy nga namunga na gihap. So pito ni siya ka sipi ug iyaha. So sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan gyud.
Ang among lakatan namunga na. Salamat gyud sa Ginoo. Salamat sa nagsuporta.
Salamat pod. Karon mao pod ni ang among saging lakatan nga namunga na. So salamat kay sa Ginoo ug sa suporta.